Bugbog ang inabot ng isang tomboy sa Tondo. Ang nanakit, isa ring tomboy na nagselos sa biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Nina Ongpauco.
Sa kuhang ito ng CCTV, kitang nakaupo sa kanyang motorsiklo ang miyembro ng LGBTQ community na si Jake sa Tondo, Maynila. Biglang dumating ang kapwa miyembro ng LGBTQ community na si alias Tonton at bigla siyang sinapak sa mukha. Nagpambuno ang dalawa hanggang tuluyang napahiga si Jake. Tuloy pa rin sa pagtadyak si Tonton. Namaga ang mukha at nagkapasa sa iba't ibang bahagi ng katawan si Jake. Kwento ni Jake, naghihintay lang siya sa labas matapos dumalo sa isang binyag ng sumugod ang sospek.
Dahil po siguro sa selos na lang rin po. Ex niya po kasi yung ex ko rin, ganun. Tapos kalibin niya na ngayon.
Dinala na sa ospital ang biktima. Sumuko naman si Tonton.
Very possessive po yung suspect po natin doon po sa kanyang kinakasama.
Lumalabas na dati na rin daw sinaktan ni Tonton ang biktima noong December 2024 pero pinatawad lang siya nito.
Biruan lang po yun, ma'am. Ano lang po, inakbayan ko lang po. Tapos natapik ko lang yung pisngi niya ng mahina. Tapos bigla niya akong sinapak. Tapos gumanti lang ako sa labas.
Nakakulong na ang suspect sa custodial facility ng Manila Police District Moriones Police Station 2. Sasailalim siya sa inquest proceedings para sa reklamong frustrated homicide. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.